Hello! Glory to God! May verse po ako na ibahagi sa inyo ngayon sa umaga ito. Sa Hebrew ten twenty-five. Ito po'y babala sa atin, no? O paalaala sa atin, babala sa atin ng ating Panginoon Jesucristo. Sabi dito sa Hebrews ten twenty-five, huwag nating kaligtaan ang pagdalo sa ating pagtitipon, gaya ng ginagawa ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang ating loob sa isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. So, glory to God, mga kapatid. So, ito pong mensahe na ito, kapatid, para po ito sa mga tao na yung magsasabi na Kristiyano sila tapos pwede naman ako magsimba na doon lang sa bahay, no? Hindi po, mali po yun, mga kapatid, kasi po wala po ang Kristiyano, kahit basahin natin ang buong Biblia, wala pong Kristiyanong nagsulo, solo Christian. Yun po ay Kristiyano, Christian alone. Wala po, mga kapatid. Sinasabi po dito, huwag nating kaligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon-tipon gaya ng ginagawa ng ilan. So ngayon, kung sabihin natin, mayroon namang nagsisimba, pumapasok lagi sa simbahan, tapos ah, wala naman, hindi naman nagbago sa kanilang mga pag-uugali. So, mali po tayo doon, mga kapatid. Huwag po nating tingnan yung mga tao na yon, mga kapatid. Kasi kanya-kanya po tayong kaligtasan, no? Huwag po tayong tumingin sa ating kapwa tao. Pag tayo po yung magsamba, doon po i-focus natin ang ating pagsamba sa Panginoong Hesukristo. Fix in our, our eyes, no? To God, the author and finisher of our faith. Yun po, mga kapatid. Doon po tayo mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Di po sa kaharap natin, sa likod natin. Kasi matitisod po tayo sa mga nakikita po natin. Kaya ituon natin ang ating uh, mga isip at puso sa, sa ating Panginoong Hesukristo kung tayo ay magsasamba. Kaya po, hindi po pwedeng sa, sa bahay lang ako magsamba. Wala po. Hindi po tayo kabahagi ng body of Christ niyan, mga kapatid. Hindi po tayo. Ang uh, mananampalataya po ay body of Christ, no? Kabahagi po tayo sa katawan ni Kristo. Siya po ang ulo at tayo po ang mga kabahagi, mga katawan, mga kapatid. Kaya paano natin ma, ma, uh, masasabing uh, body of Christ tayo kung tayo po ay nagsulo lamang sa ating bahay? Doon lang tayo nagdadasal. Wala po. Kailangan po nating dumalo sa mga pagtitipon-tipon gaya ng ginagawa ng ilan. Kasi yan po ang nagpapalakas sa atin, mga kapatid, no? Yung mga kapatiran natin sa pananampalataya, no? So ngayon, kung nakita natin yung kapatid natin na uh, iba ang ginagawa, huwag po natin gayahin. Tayo po ang magbago sa ating sarili. Huwag po natin silang tingnan. O, nakita natin na mali, yun po. So, glory to God. Amen. Hallelujah.